City Hall kasi nga magpa- magte-thank you tayo doon sa natatanggap naming allowance na kulang kin sila pad. Equivalent to peso one hundred thousand monthly, guys. One year. One year kaming binuhay ng government about, about doon sa sakit ni My Loves. Kaya guys, yung mga may ganyang sitwasyon sa amin, huwag kayong mahiyang lumapit sa City Hall. Kasi hindi kayo mapapahiya. Mas mapapahiya pa kayo pag nangutang kayo sa mga kamag-anak nyo. Diyan hindi. Talagang monthly yun. Walang paltos. Monthly binibigay yan. Pambayad nyo ng apartment, miscellaneous bills, pati pagkain nyo guys. Kaya tayo'y magti-thank you kasi tap- matatapos na ngayong buwan. Gawa ng A uno, nakuha ko na yung para sa ngayong buwan. Next month, hindi na pwede kasi may sahod na si My Loves, di ba? Pero hindi pa yun matatapos, as in, hanggang hindi pa kayo ano, stable na three months, titignan nila yung buhay nyo ng three months kung dire-diretso yung trabaho ng asawa mo. Saka doon na kayong papipirmahin na close na. Ganun. Kasi nung natry ko na yun last ano, nung March, hindi pa kami pinapirma gawa ng ano, di ba? O sakto, na-stop asawa ko nun. O nagpatuloy ulit. Ganun. One year din yun guys, last year hanggang ngayon. O tayo na ano, magmamadali na.